Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng laughing reactions mula sa netizens ang naging tugon ng TV personality na si Kuya Kim Atienza matapos mag-viral ang isang larawan sa meme na ibinahagi ng netizen. Tampok ang facial expression ni Kuya Kim mula sa isang ad na sumakto sa isang shot sa gitna ng rambulan sa laro ng NCAA kahapon. Sa larawan, makikitang nahagip ng kamera ang nakatawang larawan ni Kuya Kim mula sa isang ad habang pinagsasapak ni Jose Rizal University player John Amores ang mga players ng De La Salle College of Saint Benilde. "Tuwang-tuwa ka naman sa nangyari, Kuya Kim. Huwag ganon. Ha ha ha," pabirong caption ng isang netizen sa nag-viral na post nito sa social media. "Hahaha, natawa ako," tugon naman dito ni Kuya Kim matapos niyang i-share ang naturang larawan. Matatanda ang naging matunog na usapan sa social media at mga basketball fans ang nangyaring insidente kagabi, ika-8 ng Nobyembre, sa pagitan ng Jose Rizal University at De La Salle College of Saint Benilde. Anong masasabi mo sa balitang ito?